Hindi napigilang maging emosyonal ng aktor na si Sandro Muhlach matapos niyang aminin ang katotohanan sa isyung pagsasamantala sa kanya ng ilang GMA executives nitong nakaraan lang sa GMA Gala mismo. Bukod pa dito ay galit na nagsalita din ang kanyang ama na si Nino Muhlach kung saan desidido na itong magsampa ng kaso laban sa mga nasabing GMA executives. Unang nagsimula ang issue nang magkaroon ng isang blind item ang batikang showbiz journalist na si Ogie Diaz patungkol sa isang aktor na pinagsamantalahan di umano ng ilang ehekutibo ng GMA. Ayon sa kanyang post, basta promise hindi gusto ng biktima ang ginawa sa kanya kahit nakikiusap na siya na wag please, hinahanap na po ako ng girlfriend ko. Ang ending, may depression, panic attack, anxiety, PTSD ang biktima kaya madalas mag-breakdown. Matapos mag-viral ang blind item, ay seemingly kinumpirma naman ito ni Sandro Muhlach kung saan nagkaroon siya ng cryptic post patungkol sa healing at tiwala sa Diyos. Ayon sa kanya, God is never late. He sees the cries of the helpless and He will heal, provide, lead, and save. Trust in Him. Samantala, desidido namang magsampa ng kaso ang ama ni Sandro Muhlach na si Nino Muhlach. Galit na galit na nagpost si Nino sa social media. Ayon sa kanyang FB post, inumpisahan nyo, tatapusin ko. Sa kasagsagan ng pagva-viral ng kontrobersiya ay naglabas din ng isang opisyal na statement ang GMA. Ayon sa kanila, sa ngayon daw ay wala pa silang natatanggap na complaint mula sa kampo ni Sandro Muhlach. Bukod pa dito ay hindi daw GMA executives ang sangkot sa issue, kundi mga independent contractors lang daw. Ayon sa kanilang official statement, online articles and posts have recently circulated regarding an alleged incident involving an artist and independent contractors of GMA Network. We have yet to receive a formal complaint from those allegedly involved in the issue. Should one be filed, the network is committed to conducting a thorough and impartial investigation. We assure the public that GMA Network takes such matters with utmost seriousness. Samantala, ang kontrobersyal namang influencer na si Xian Gaza ay hindi naniniwalang independent contractors lang ng GMA ang mga sangkot sa issue. Obviously, hugas kamay daw ang GMA ngayon at pinalalabas lang na hindi executives ang mga ito dahil syempre apektado ang buong imahe ng GMA dito. Ayon naman sa mga netizens, sobrang malaking issue ito sa mundo ng showbiz kung totoo man. Kasi kung nangyari ito kay Sandro Muhlach na galing sa isang kilalang showbiz clan, papaano pa umano ang ibang mga bagitong artista na walang mga backer? Kailangan umanong maimbestigahan ito ng lubusan at dapat ay lumantad pa ang ibang mga artistang biktima kung totoo man ang mga alegasyon na ito. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Imagine what the non-nepo newbies with no influence went through. Tapos silent lang dahil walang magagawa para lang magka-project or even small projects. My God! Nagkamali ng tikman sila exec, sana magkaroon din ng lakas ng loob yung iba pang naka-experience ng SA para magreklamo. Feeling ko dati na nilang ginagawa yan and hindi sila nahuhuli, kaya nawili na sila ulit-ulitin. Plus, sure ako na proud na proud sila na natikman na nila yan.